Magandang araw po sa lahat. Ngayon naman, aking ipapakita sa inyo kung papaano lutuin ang kakaibang pagluluto ng akin pong bulalo. So, marahil ang iba, first time lamang po itong makita at ang iba naman marahil ay nakita na or nagawa na ang ganitong klase ng pagluluto. Alam naman po natin na napakasarap po ng bulalo, hindi po ba? Lalo kapag ka meron pong bone marrow. Ayan. At syempre, masarap po nakasalo sa ating bulalo ay sausawan. So, kalamansi, patis, and chili oil lang po yan. So, ano pang hinihintay natin? Umpisahan na po natin. Ayan, ang akin pong gagamitin sa akin pong bulalo ay syempre yung beef shanks, ano. So, bakit ko po nasabing kakaiba? Kasi ganito po muna ang akin pong gagawin. Ang iba po, ito ay iniihaw sa uling. Pero dahil dito po sa amin, wala po akong ihawan, ano, at mahirap po kapag ka nagbaga-baga pa ako ng uling. Kaya ang ginawa ko, sa grilled pan na lang, sa griller na lang ako nag-ihaw. So, ganyan lang po yung akin pong ginawa dyan. Inihaw ko yung akin pong mga beef shanks. Lahat po yan, ano? So, ganyan po, napakasarap sapagkat iba po yung lasa ng atin pong bulalo. Meron pong smoky flavor. Ayan. So, lahat po ng akin pong beef shanks ay akin lamang pong grinilled muna hanggang sa medyo magkaroon siya ng sunog-sunog sa kanyang pong gilid. Ayan, ganyan lamang po yung akin pong ginawa. Pagkatapos ko naman pong ihawin lahat yan, tayo naman ngayon ay maggigisa na sa atin pong lulutuin. Ayan, so pinainit ko lamang po yan. Naglagay ako ng konting mantika, then inilagay ko na yung akin pong bawang. Sabi ko nga kanina, ating igigisa. Kaya meron po akong bawang at ang akin pong sibuyas ay hiniwa ko lamang po ng wedges. Ano po? Yan. So isasangkutsa ko lamang po yan hanggang sa maging maluto yung akin pong sibuyas. Then, inilagay ko na yung aking mga grinilled na mga beef shanks. Ayan o, ganyan po ang akin pong ginawa. At pagkatapos, igigisa ko lamang po yung mga karne na yan doon po sa akin pong bawang at sibuyas. After po ng ginisa kong beef shanks ay maglalagay na po ako ng aking tubig. Dahil po nilaga ito, kailangan po natin ng maraming tubig. So, isang pitchel po yung akin pong inilagay dyan. Then, tinakpan ko lamang po yan after kong haluin hanggang sa lumambot yung akin pong mga baka. So, ganyan po. After 25 minutes, malambot na yung akin pong baka. Inilagay ko na po ang aking patatas. Masarap po dito, lagyan din po natin ng mais o kaya naman ay saba na saging.
Pero dahil hindi po available ang akin pong mais at saba, patatas lang po ang akin pong inilagay. Then, nilagyan ko na rin po ng aking pampalasa, yung paminta, patis, at pagkatapos po noon ay pinakulo ko lamang po yun, ano, at nung malambot na yung patatas, ayun, inilagay ko na ang aking mga gulay. So, ang gulay ko po dyan ay beans, Baguio beans. Nilagyan ko na rin po siya ng siling pangpaksiw at ang akin lamang pong gulay dyan ay Baguio pechay. So, masarap din po dito yung pechay Tagalog o kaya naman ay yung repolyo. Pero ako, mas gusto ko po talaga yung Baguio pechay. Kaya yan lamang po yung akin pong inilagay. So, nung aking inilagay yung mga gulay ko, ayan o, punong-puno ng gulay sapagkat kami ay mahilig po talaga sa gulay. Masarap sa nilaga, maraming gulay. Tama po? Ako lang po ba yon o kayo din, ano? So, yan po, kaya maraming gulay po yung akin pong nilaga. So, after kong ilagay yung aking mga gulay, tinakpan ko lamang po ito, ano, hanggang sa siya ay kumulo. Ayan. So, kailangan pong kumulo yung atin pong mga gulay, ha. Ayan. Then, after mga ilang minutes lang, binuksan ko ulit kasi ayaw ko naman na ma-overcook yung gulay ko. Ayan. So, hahaluin ko lamang po ng kaunti para naman po yung nasa ilalim na gulay ay mahalo paibabaw at yung nasa ibabaw ay maluto. Ayan. Then, pagkatapos pong kumulo niyan ay akin lamang pong tinikman kung tama na yung lasa sapagkat yan po ay papatayin ko na. Sabi ko kanina, ayaw ko po na overcook ang akin pong gulay. Kaya, after ko pong tikman at okay na po yung lasa ng akin pong nilagang bulalo, akin na pong pinatay and ready to serve na. So, ano pang hinihintay natin? Dahil nga po, excited na kaming matikman itong kakaibang bulalo, ano po, na aking niluto. Isinerve ko na po yan at kami po ay kakain na. Kaya kung nagustuhan nyo po itong video na ito, alam nyo, napaka ano po nito ay lambot po ng akin pong baka. Kaya kung nagustuhan nyo po itong video na ito, gayahin nyo na rin po. Kung wala kayong uling, pwede din po pan grill. O kaya kung may griller po kayo, maganda din po ano na atin pong gawin yung ganon sapagkat may kakaibang lasa kapag ka-grinil po natin yung atin pong mga karne. Masarap po dito, sabi ko nga, yung mga buto-buto, yung parteng buntot ng baka, malasang malasa din po yun. Kasi yung bawat buto-buto ng baka, lumalabas po doon yung kanya pong lasa. Kaya ano pang hinihintay natin? Samahan natin itong ating sawsawan. Tara, kain na po tayo. Maraming salamat and God bless you all.